Welcome to Pinoy Showbiz Chika, your intelligent entertainment news.
Please like, share, and subscribe. Salamat!
Paano kaya kung yung mismong batas na dapat nagpoprotekta sa atin ay siya pa ang nagiging hadlang para makamit ang hustisya? Mukhang imposible, no? Pero yan mismo ang naging sentro ng isang napakainit na debate sa Senado. At ngayon, susubukan nating himayin. Ano nga ba ang mas matimbang? Ang batas ba o ang taong bayan?
Ayan, yan yung isang pangungusap na binitiwan ni Senator Erwin Tulfo sa gitna ng isang hearing tungkol sa korupsyon. At dahil dyan, biglang umapoy ang diskusyon at nagsimula ang isang matinding pagtatalo sa pagitan ng dalawang senador.
So, para bigyan kayo ng context, nangyari to sa isang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ang pinag-uusapan, isang malawakang korupsyon daw sa mga flood control projects. At doon sa gitna ng talakayan kung paano ba mababawi yung perang ninakaw, doon sumabog ang lahat.
At dito na nga nagsimula yung banggaan. Alam nyo, hindi lang ito simpleng away ng dalawang senador eh. Ito yung pagtutunggali ng dalawang malaking ideya, dalawang pundasyon ng ating lipunan.
Okay, tingnan natin to ha. Sa isang banda, si Senator Tulfo na nagsasabing ang boses ng tao ay boses ng Diyos. Sa kabilang banda naman, si Senator Padilla na naninindigan na ang batas ang pundasyon ng isang sibilisadong lipunan. Grabe, di ba? Dalawang magkaibang magkaibang pananaw.
So unahin muna natin, himayin natin yung argumento ni Senator Tulfo. Bakit niya ba nasabing dapat pakinggan ng taong bayan kahit pa kailangang i-bend ang batas? Dito niya isinandal ang kanyang posisyon sa sikat na Latin phrase na Vox Populi, Vox Dei. Ang ibig sabihin, ang boses ng tao ay boses ng Diyos. So ang tanong niya, paanong magiging mas mataas ang batas na gawa lang ng tao kaysa sa boses mismo ng Diyos o ng taong bayan?
So para sa kanya, hindi ito basta-bastang pagbabaluktok ng batas, kundi pagtugon sa isang krisis. Isipin nyo, may libo-libong tao na raw sa labas, sumisigaw ng, "Ibalik ang pera namin." Napakatindi ng galit ng publiko. Tapos, dagdag pa niya, ang proseso ng batas sobrang bagal. Inaabot daw ng buwan o taon. Baka sa panahong yon, naubos na yung pera, wala nang mababawi. Ang punto niya, good faith naman daw yung hangarin, ibalik lang ang ninakaw. So para sa kanya, ito ay isang moral na paninindigan para pumanig sa taong bayan.
Sige, punta naman tayo sa kabilang panig. Ano naman ang kontra-argumento ni Senator Padilla? Paano niya ipinagtanggol ang prinsipyo ng batas? Ito naman ang binitiwang linya ni Senator Padilla. Para sa kanya, napakalinaw ng papel nila. Bilang mga gumagawa ng batas, sila dapat ang unang-unang nagtatanggol dito, hindi yung sila pa ang unang lalabag.
Sa pananaw naman ni Senator Padilla, yung batas, yan ang mismong pundasyon na humahawak sa buong lipunan natin. Yan ang pumipigil sa kaguluhan. Ang kinatatakutan niya, kapag sinimulan mong baliin ang batas para sa isang grupo, paano na yung tiwala ng ibang tao sa sistema? Paano mo masasabi na pantay ang pagpapatupad ng batas mula Luzon hanggang Mindanao kung may special treatment para sa iba? Para sa kanya, simple lang, tungkulin nilang sumunod, hindi lumabag.
At hindi lang siya basta nagsabi ng prinsipyo ha, gumamit pa si Senator Padilla ng mga halimbawa para ipakita kung gaano kapanganib ang pwedeng kahinatnan ng ideya ni Senator Tulfo. At ito na nga yung tinatawag na slippery slope o yung madulas na daan na kinatatakutan niya. Isipin niyo, sige, pinagbigyan natin ng isang grupo, binaluktot natin ang batas. Anong pipigil ngayon sa ibang grupo? Halimbawa, mga artista, na sabihing, ay galit din kami sa korupsyon kaya hindi na kami magbabayad ng buwis. Boses din namin to ng taong bayan. Di ba? Magsisimula lang yan sa isa hanggang sa unti-unting masira ang respeto sa batas at baka mauwi sa sitwasyon na kagustuhan na lang ng bawat isa ang nasusunod. Saan ka hihinto? At para mas patunayan pa ang punto niya, binanggit niya ang sitwasyon sa Mindanao. Napakatagal daw nang naging pakikibaka doon para lang makumbinsi ang mga tao na magtiwala sa legal na proseso para sa hustisya. So anong mensahe ang ipapadala natin sa kanila kung dito sa Maynila binabaluktot natin ang batas? Nakakalito at napakadelikado, di ba?
At dito na nga tayo dinadala sa pinakapuso, sa pinakagitna ng buong debateng ito. So sa madaling salita, ito talaga yung banggaan, yung kagustuhan ng taong bayan para sa mabilis at agarang hustisya laban sa prinsipyo ng rule of law na nagsasabing dapat lahat tayo, walang exception, ay sumasailalim sa isang patas at pare-parehong sistema ng batas. At dito, iiwan ko sa inyo ang tanong na to. Kapag ang taong bayan na mismo ang sumisigaw at humihingi ng hustisya, dapat pa rin bang sundin ang batas sa bawat pagkakataon kahit gaano pa ito kabagal? Hindi lang ito tanong para sa mga senador, kundi tanong para sa ating lahat na bahagi ng isang demokrasya. At yan ang mahalagang bagay na dapat nating pag-isipan mula sa pagsusuring ito.